Itong ulam ko, hotdog. Pang dinner. Hindi ako kumakain ng hotdog. First time pa. Hindi ako mahilig sa hotdog. Chicken hotdog to. Yan. Guys, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, mga nanonood, mga nagpapadala ng pagmamahal. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana pagpalain pa kayo ni Allah para marami pa kayo matulungan. Yung mga naghahag sa akin dito sa Fatma Lucas Sumail, ang yumayakap sa inyo ay si Ken Lady at saka si Fatma L. Sumail. Kasi dumating na ako sa punto na pinalo ako ni Lolo, kaya hindi na makakayakap ito sa inyo si Fatma Lucas Sumail. Ang yumayakap sa inyo ay si Ken Lady at saka si Fatma L. Sumail. Thank you for watching. God bless everyone. Pero ito yung nakikipag-inggit sa inyo, si Fatma Lucas Sumail. Ito yung nag-iinggit sa mga bahay-bahay nyo. God bless. Bye-bye.